Yan, luto na.
Masarap yan.
Sarap yan guys. Pag natikman nyo yan, malimutan nyo yung pangalan nyo. Ano?
No.
Ayan na guys. Welcome sa vlog natin ngayon guys.
Kakulo-kulo na.
For today's video, nagaluto si Uncle ng ano, ng gabi.
Ah, tapos haluan ng kan, bag bagungon.
Bagungon. <laughs> Haluan guys ng bagungon. Ayan na yung gabi, pinapakuluan. Yung, ayan guys, yung gasol namin.
Yung kan kami dito kami sa bukid, sa bundok.
Ayan guys, yung ano. Ito yung ihalo guys, oh.
Wow.
Ayan. So, abangan nyo mamaya guys kung paano niya ito tirahin. Paano niya diskartehan. Yan guys, tingnan natin guys kung wala pa guys, hindi pa luto.
Wala pa, di pa, di pa luto.
Maya maya pa yan guys. Yan. Guys, hiwain muna natin tong ano, tong sibuyas. Madali lang magiwa nito guys. Yan. Tapos sunod natin yung bawang. Next natin itong bawang. Ganito lang kami dito guys.
Okay, okay na to.
Simpleng simple.
Ito
Yan na guys, tapos na guys. Yan guys.
Madilim na. I-on natin tong ilaw.
Ito na ba yung kat?
Ganyan lang guys magluto ng gabi. Siyempre marunong kayo niyan. Wala pa yan, hilaw pa yan. Hilaw pa. Then, pagkatapos tingnan,
Patay.
guys, lagay na natin yung gata. Ay, nilagay niya na pala. Hindi natin. Yan. Ginataang gabi na may bagungon. Yan guys. Ayos yung lutuan namin guys, oh. Yan ang buhay dito guys sa ano. Saan na nga to, Kel?
Ukayan.
Sa Ukayan. <laughs> Buhay bukid guys.
Buhay bukid.
Yan, may asin. Tapos guys, simpleng halo-halo. Yan oh.
So, lagay na guys.
Ginataang gabi.
Lagay na guys. Ikaw mukha ng bagungon.
Yan guys, ilalagay na ang bagungon. Yan oh. Ayan guys. Puno na guys. Madali lang na ito maluto.
Hmm.
Tapos guys, ihalo-halo. Ayan guys, hindi na puti yung gata niya, violet na.
three million people in the house.
Kasi yung gabi guys ay kulay violet.
Mama Pingsoy, salamat.
Yan guys, maya maya guys, luto na yan guys. Lakas ng apoy guys oh.
five million people in the house.
Yan guys, tingnan natin guys. Okay, okay.
Laglag pa guys.
May nalaglag pa guys.
Sayang.
Wala na guys. Hindi na yan masarap, nabawasan na ang isa. Yan guys, medyo yung sabaw niya ay nag, ano na. Kunti na lang yung sabaw niya.
Ganito lang guys kaano yung mga ulam dito sa amin. Kasimple. Pero pag tinikman mo yan guys, malimutan mo talaga yung pangalan mo.
Magic guys, magic.
Yan guys, malapit na maluto guys. Kunti na lang, kunting ano na lang. Malapit na maluto.
Ayos guys.
O, ayos daw.
Magic. Five.
Ginataang gabi na may bagungon. Luto na guys.
Kain na tayo kamo.
Kain na tayo guys. Ayan o.
Nag-live na si Mama Murata.
Ginataang gabi guys. Ayan, luto na.
Ang sarap yan.
Sarap yan guys. Pag natikman nyo yan, malimutan nyo yung pangalan nyo. Kaya yung kulay niya guys, oh, violet na. So, ayan guys, sa mga nanood, maraming maraming salamat dahil pinatapos nyo ang vlog natin ngayong araw. At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan na mag-like at i-share nyo ang video ito guys para mapanood din ng iba. At, at syempre mag-subscribe na rin kayo. So yun lang guys, maraming maraming salamat at hanggang sa muli, paalam.